Hello everyone! May duet nga pala si Jessa Zaragoza at si Miss Nora Aunor sa kantang ito. Sana magustuhan din niyo, no? Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Aanhin ng pag-ibig kung inalay sa bansa. Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan? Sinong mapalad? Sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ang buhay ay inalay sa bansa? Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito kahit na konting awa. Ayos ba? Mag-like naman kayo, mag-subscribe naman kayo dyan! <laughs>